Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang magandang araw sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Nawa'y nasa mabuti ka pa rin kalagayan, maging ang iyong pamilya. Dito sa ating programang Hardin ng Panalangin, tayo ay patuloy sa pag-aaral at sa umagang ito ay titignan natin ang isang napakagandang paalala at aral patungkol sa isa sa napakaraming katangian ng ating Panginoon na siya ay Almighty, makapangyarihan. Bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat muli sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa umagang ito ay dudulog kami sa inyong banal na salita sa marami pong kapamaraanan. Humihingi po kami ng karunungan at higit sa lahat pagpapalang spiritual. At ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng aming taus-pusong pagpupuri at pasasalamat sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen.
Nung si Kristo'y aking tinanggap, ang buhay ko'y nagbago. Pagkat kanyang pinangako sa akin at sa'yo.
Buhay na walang hanggan at may kasaganaan. Kaya't kung ibig mo'y pakinggan ang sasabihin sa'yo. Si Kristo ang tanging Patungo sa kalangitan, kaibigan, buksan ang pinto at siya'y papasok sa puso mo.
Almighty. Ito ang tema natin sa umagang ito, isa sa napakaraming katangian ng ating Panginoon. At kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo ito sa Aklat ng Mga Awit. Pag-aaralan natin ang Kabanata 115, Psalm 115, isang talata lang, yung talata 3. At ganito ang ating mababasa. Psalm 115, verse 3, o Aklat ng Mga Awit, Kabanata 115, sabi dito sa talata 3, ang aming Diyos ay nasa langit at ginagawa niya ang kanyang nais. Sa wikang Ingles, sabi rito, but our God is in the heavens, He does whatever He pleases. Alam mo kaibigan, itong Kabanata 115, ito ay kinabibilangan ng 18 talata. At ito ay kapahayagan patungkol sa superior glory ng ating Panginoong Diyos, God's superior glory. Ito ang paglalarawan ng may akda ng kabanatang ito, Psalm 115. At alam mo, itong pinag-aaralan nating talata 3, ito ay ang maaring tugon ng bayan ng Israel doon sa mga katanungan sa kanila patungkol sa tunay at nag-iisang Diyos. Alam mo kasi Israel, at that time, she was surrounded by many nations. At maaaring nakikita nila nung mga surrounding nations na yon, nung kalagayan ng Israel, whether they were being disciplined by the Lord o kaya ay sila ay dumaranas ng matinding hamon sa kanilang buhay. Kaya parang tinatanong nila ang bayang Israel, nasaan ang inyong Diyos? Yun ang katanungan ng mga bansang nasa kanilang kapaligiran. Where is your God? Because alam mo, during those times, nabanggit ko nga that is Israel was in distress and then she was in trouble at wala silang nakukuhang tulong mula sa Panginoon. Kaya yung mga surrounding nations nila nagtatanong, asan ang inyong Diyos? At ang isa pang maaaring katanungan rito, the other question was probably, kung ihahambing sa mga Diyos-Diyosan ng mga pagan nations na ito, maaaring sa kanila, no, yung Diyos-Diyosan kasi ng mga pagan nations, visible sa kanila yun eh, kasi they were into idolatry. Parang sinasabi ng mga bayan, asan ang Diyos nyo? Eh, hindi yata nagpapakita sa inyo. Unang-una, wala kayong tulong na nakukuha at hindi nyo nakikita ang inyong Diyos. Alam mo kaibigan, bago natin tuloy itong pagtutunghay natin dito sa nag-iisang talatang ito. Alam mo kung minsan, bilang mga mananampalataya, no, we declare, we profess sa ating kapwa na tayo ay mga anak ng Diyos, mga mananampalataya tayo, at dumaranas din tayo ng mga matinding hamon at pagsubok sa ating buhay. Kabilang dyan yung mga maituturing natin na disiplina ng Panginoong Diyos. At kung minsan, ito ay idinadaing natin sa mga kapwa nating mananampalataya. Mabuti, mauunawaan nila yon, ano? Magbibigay nga sila ng kapahingahan na hindi tayo pababayaan ng Diyos. Pero yung iba nating kapwa na wala pang tunay na pagkakilala sa ating Panginoong Hesus bilang tagapagligtas at Panginoon, maaaring magtataka sila, no? Kung halimbawa ay napupunan nila o nakikita nila ang ating sitwasyon na maaari na tayo ay talagang nahihirapan at nakikita rin nila na tayo ay umaasa sa tulong ng Diyos at sa tingin nila, sa pananaw nila, hindi tayo nakakakuha ng tulong sa ating Panginoon, maaaring hindi malayo tulad ng katanungan noong unang kapanahunan sa Lumang Tipan, ay ganito rin maaari ang itanong sa atin ng ating kapwa. Asan ang Diyos mo? Eh, minsan ganyan nga yung mga narinig natin eh, no? Dasal ka ng dasal, hindi naman tinutugon ng Panginoong Diyos yung pananalangin mo. Nang hindi naman tinutugon ng Diyos mo yung hinihiling mo sa Kanya. Parang talagang pinabayaan ka na ng Diyos mo. Minsan may mga ganong remarks tayong makikita sa mga kapwa natin na hindi naman talaga nila nauunawaan ang ating kalagayan bilang mga mananampalataya sapagkat nakararanas nga tayo ng mga pagsubok at sa kanilang paningin, tayo ay iniwanan na ng ating Panginoon. Alam mo kaibigan, dito, itong tugon na ito ng bayang Israel, ito ay nagpapatunay lamang that the one true God is sovereign, makapangyarihan. Siya ay may karunungan at siya ay mapagmahal sa kanyang mga pinili, no? Unlike the pagan gods, itong may akda, the psalmist is saying God communicates with His people. Kahit na sabihin ng mga pagan nations noon na hindi nakikipag-communicate sa inyo ang Diyos nyo, walang katotohanan yon. Sa maraming kapamaraanan, hindi pinababayaan ng Diyos ang kanyang bayan. At alam mo, ganyan din sa ating kapanahunan. God communicates with us, no, sa mga maaring sa mga circumstance na pinagdaraanan natin, sa mga kapwa natin, na pinaalalahanan tayo patungkol sa kalakasang ipinagkakaloob ng Diyos sa matinding hamon ng ating buhay. Ngunit isa ang katotohanan, hindi tayo pinababayaan ng ating Panginoon. He will definitely deliver. Kaya lamang, siyempre, ang Panginoong Diyos ay kung loloobin niya at yan ay ayon sa kanyang layon. Tayo na nananangan sa ating Panginoon, nananatiling tapat, alam mo kaibigan, we would never be disappointed. Ito yung kapahayagan nitong psalmist. Kaya kahit na anong katanungan ng mga bayan sa kapaligiran nila na parang asan ang Diyos nyo, hindi ata nagpapakita ang Diyos nyo, hindi tulad ng Diyos namin, nakikita namin, ganyan ang kanilang mga ika nga kumbaga sa ano, they were just expressing ridicule doon sa tunay na bayan ng Diyos. Itong verse 3, nabanggit ko nga kanina, ito is all about God's sovereignty. Kung ginagawa niya ang kanyang naisin at walang makakapigil sa kanya. Yun ang sinasabi rito. No? Kung halimbawa, i-delay man niya ang tulong na kanyang ipagkakaloob, wala rin makakapagpabago nun. In His own will and perfect timing. Our God, the Lord God will deliver. At nabanggit ko nga kanina, no, the idols or gods of the pagans are works of men. Gawa lang ng mga tao yung kanilang mga iniidolo eh. Who cannot actually communicate with them. Kahit na yan nga ay nasa larangan ng isang rebultong hugis tao, may mata, may bibig, may ilong, ngunit ano yan, kumbaga sa ano, hindi mo makakausap yan. Alam mo kaibigan, pagka tayo ay nakararanas ng matinding hamon sa ating buhay, ang katanungan dito ay nakikita ba ng kapwa natin yung mga wala pang tunay na pagkakilala kay Jesus, no? Nakikita ba nila sa ating kalagayan ang presensya ng Diyos na hindi na tayo pababayaan? Papaano tayo, ika nga nagre-react? How do we react when help does not come, no? It seems that help does not come. Paano tayo nagre-react? Alam mo kaibigan, tinuturuan tayo ng Diyos na magkaroon tayo ng maituturing na patience, yung pagtsatsaga, maghintay tayo sa kanyang layon.
Tulad ng sinabi ng may akda, maging tayo, kaibigan, sa ating kapanahunan. Ano man ang iyong pinagdaraanan, can we also declare, ginagawa niya ang kanyang nais sa ating buhay? And ika nga tayo ba ay nakikibahagi sa gawain ng Panginoong Diyos sa ating pinagdaraanan? Kumbaga sa ano, humingi tayo ng tulong sa Panginoong Diyos. And when we pray to God, seeking His guidance and His help, do we participate in our praying by not only praying continuously, but sa karunungan ipinagkakaloob ng Diyos sa atin, gumagawa ba tayo ng paraan? Higit sa lahat, nananangan ba tayo sa ating Panginoon? Sinusunod ba natin ang kanyang mga utos na tayo ay maghintay at maging bahagi tayo ng ating pananalangin? Kaibigan, tulad ng sinabi ng may akda ng Kabanatang 115, talata 3, ginagawa niya ang kanyang nais.
Ating ilapit sa Panginoon ang mga kahilingan ng ating mga tagapagtangkilik at mga kaagapay sa ministeryo ng FEBC.
Ito po si Pastor John Singua ng Lord Heal Our Land Prayer Ministry. Tayo po ay manalangin para sa partners and listeners ng Far East Broadcasting Company. Amang Diyos na dakila sa lahat, lubos po ang aming pasasalamat sa ministeryo ng radyo ng Far East Broadcasting Company na sa loob ng 7 dekada ay nananatiling matatag at gumagawa ng ministeryong inyong pinagkatiwala sa kanila. Ang pagkakaroon po ng partners and listeners na patuloy na tumatangkilik at sumusuporta ay patunay lamang na kayo ay nagpo-provide, kayo ay hindi nagkukulang at ang biyaya nyo ay laging sapat. Kami po ay nagpapasalamat na sila ay nagiging daluyan ng pagpapalang pangpinansyal upang patuloy na matugunan ang pangangailangan ng FEBC. Kami po ay nagpupuri sa inyong dakilang pangalan, aming Ama, dahil sa kanilang pagsisikap na makibahagi sa iba't ibang gawain ng FEBC, lalo na sa pakikinig ng mga programa nito. Aming Diyos, hangad namin na sa kanilang pakikiisa sa FEBC, lalong maranasan nila ang kakaibang kagalakan na sa inyo lamang nagmumula, ang malalim na kasiyahan na sa inyo lamang makikita.
Panginoon, dalangin din po namin ng patuloy na makasumpong nawa ng espiritual na kalaguan ang lahat ng partners and listeners sa tuwing sila ay nakikinig sa iba't ibang programa ng FEBC. At mula po dito, Panginoon, maging matagumpay sila sa mas maayos na pamumuhay dahil sa mga aral at salita ninyong buhay na naririnig sa radyo. Mula rin po sa pagpapalang nararanasan nila sa pakikinig sa FEBC, dalangin namin na maging hamon ito sa kanila na ibahagi naman sa iba. Nang inyong mga salita ay patuloy na naibabahagi sa sinumang mga taong kanilang nakakaharap, na lahat ng kanilang naririnig sa FEBC, na lahat ng programa ng FEBC ay kanilang naibabahagi. Dalangin din po namin, Panginoon, na sa mga negosyo man o sa trabaho man ng mga partners and listeners ay patuloy niyo po silang pagpalain. Sila'y inyong pagyamanin, hindi lamang sa pinansyal, kundi maging sa pagkakaroon ng mabuting puso. Inyo po silang pagpalain sa anumang bagay na kanilang ginagawa at maging matagumpay nawa sa pamamagitan ng inyong anak na si Jesus, sa anumang pinaplano, sa anumang hinahangad, sa anumang layunin sa buhay, ang lahat ng ito sa pamamagitan ng inyong tugon at pagkilos, sila po'y inyong pagpapalain. Aming Panginoon, pinagkakatiwala po namin sa inyo ang kanilang pamilya, na ang inyong pag-ibig ang siyang dumadaloy sa bawat isa. Patuloy na nararanasan ang inyong presensya sa loob ng tahanan. Pagpalain niyo po ang bawat isang miyembro ng pamilya ng kalakasan, ng kalusugan, ng kagalakan at kapayapaan, maging ng patuloy na pagtugon ninyo sa lahat ng kanilang pangailangan. Tunay nga, Panginoon, dahil sa partners and listeners ng FEBC, lalong lumalawak ang gawain at ministeryo hindi lamang sa radyo, kundi saan man panig ng Pilipinas at saan man naabot ng mundo. Kung dumarating po ang panahon ng pagsubok sa buhay, dalangin namin na patuloy niyong patatagin ang mga partners and listeners, na patuloy na maranasan nila ang inyong presensya at kalinga. Dalangin din po namin, Panginoon, na mas marami pa ang mag-commit, ang sumuporta bilang mga partners at listeners ng ministeryo ng Far East Broadcasting Company. Maraming salamat po sa kanilang buhay. Ang lahat ng ito ay aming dalangin sa tanging pangalan ni Jesus. Amen at Amen.
Patuloy po tayo sa ating programa ngayong araw ng Sabado, October 26, at bahagi po ng ating programa ay mamamagitan tayo sa larangan ng pananalangin. Kaibigan, halika, kunin natin ang isang napakagandang pribileyo upang tayo ay dumulog sa ating Panginoon. Ama namin sa langit, marami pong salamat muli sa napakagandang pagkakataon na kami po ay makapamamagitan sa larangan ng pananalangin para po sa kahilingan ng aming mga kapwa. Kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon, ito po ay magkakaroon ng katuparan at ang nananalangin ay magkakaroon ng kapahingahan. Ngunit ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng aming pasasalamat. Panginoon, ganito po ang pananalangin ng aming mga kapwa o maging mga kapatiran namin. Katulad po ni Pastor Teddy, ang kanya pong pananalangin ay provision para po sa kanyang mga staff, para po sa JGSCM Church. Yan po ang pananalangin ni Pastor Teddy. Provision for his staff para po sa kanyang JGSCM na iglesia. Kay Jacob naman po, siya po ay nag-undergo ng surgery very recently. Kagalingan ang kanyang idinudulog. Si Mike, meron po siyang paninikip ng dibdib at ng kanya pong pananalangin na mag-, maging normal na po ang kanyang paghinga. Ipagkaloob mo ang pananalangin ni kapatid Mike. Si Maricel, namamagitan po siya ng kagalingan sapagkat ang kanya pong anak na babae ay merong dengue. Naway ipagkaloob mo ang pananalangin ni kapatid Maricel. Si Cherry naman po, may problema po siya sa kanyang mata, kagalingan ang kanyang idinudulog. Si Eva, namamagitan po siya ng kagalingan para sa kanyang mahal na ina, ngunit hindi po niya binanggit ang kalagayan ng kanyang mahal na ina. Kagalingan ang kanyang idinudulog. Kay Yel naman po, namamagitan po siya para sa kanyang pinsan na mayroon po o nagkaroon po ng stroke. Kay Helena, ang kanya pong pamamagitan ay karunungan para po sa kanyang anak na babae na kukuha po ng board exam sa darating na November 9 at November 10. Naway pagkaloob mo ang pamamagitan ni Helena upang makapasa po ang kanyang anak sa board examination. Kay Lucita, meron po siyang heart enlargement. Healing ang kanyang pananalangin. Kay Josie, siya po ay nasa hospital at nananalangin po siya ng kagalingan as well as financial provision. Kay Jerry naman po, ang kanya pong pananalangin ay kagalingan. Siya po ay na-stroke Si Diony, healing from diabetes. Kay kapatid John, meron po siyang kidney and stomach problem. Kagalingan rin po, Panginoong Diyos, ang kanyang idinudulog. Kay Joy naman po, siya po ay stroke survivor at kalakasan ng katawan ang kanyang kahilingan. Ganon din po si Sidra, stroke survivor din po at complete healing ang kanya pong ipinapanalangin sa inyo. Kay kapatid Willie naman po ay total recovery, bagaman hindi po niya binanggit ang kanyang karamdaman. Kay Kay naman po, ang kanya pong pananalangin, naway maging stabilized na po ang kanyang blood pressure. Si Laila, ang kanya pong pananalangin ay meron po siyang problema sa kanyang paningin, pagkalooban mo siya ng kagalingan. Si Mark naman po ay kagalingan from vertigo. At para po kay Meng, meron po siyang problema sa kanyang puso. At marami pa po, Panginoong Diyos, maging sa mga ganitong sandali ang dumudulog sa inyo at nananalangin. Kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon, magkakaroon po ng tugon ang aming pong mga itinalaga. Ngunit ngayon pa lamang nag-aalay na kami ng pasasalamat sapagkat alam po namin, mas maganda, Panginoong Diyos, ang gagawin mo higit sa mga bagay na itinatalaga namin sa inyo. Maraming salamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, isang napakagandang katangian ang ating tinunghayan sa umagang ito at ito ay patungkol sa kapangyarihan ng Diyos sa anumang pinagdaraanan natin bilang kanyang mga anak. Manangan lamang tayo sa ating Panginoong Diyos sapagkat may ginagawa ang Diyos sa ating kalagayan. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa inyong salita. Maraming salamat sa paalala. Naway tumimo ito sa aming puso at isipan nang sa ganon, Panginoong Diyos, sa aming pinagdaraanan, patuloy ang aming pananangan sa inyo sapagkat tulad po ng may akda ng awit na ito, meron po kayong ginagawa sa aming kalagayan. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalanginan.
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maging mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita, samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave De Guzman.
O kay sarap Lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.